Ika-40 Kabanata, sa pagpapatuloy. Isang tigre ang dahan-daang naglalakad habang umuungol. Nakatayo siya na tila lumaki na nakangiting sinabi na wow, ang ganda ng balahibo mo. Naglalakad ka pa na may dalang napakamahal na bagay. Tumingin sa kanya ang tigre na may namumulang mata habang umuungol. Huminga siya ng malalim na nakangiting sinabi na wow, ang tapang mo rin. Oh, baka ikaw ba ang bagong kapareha ni Hayan? Si Hayan ay ang puting tigre ng kanyang master. Tumalon ito sa kanya na hahampasin siya ng matatalas nitong mga kuko na napasabi pa siya na oh. Mukhang hindi pala. Ibinagsak niya ang kanyang hawak na sinabi pa na at ngayon, inaatake mo ako dahil lang mukha akong payat. Itinaas ang kanyang kamay na sinabi pa na mukhang wala akong choice kundi ipagtanggol ang sarili ko. Nakangiti siyang ibinuka ang kamay sa harap na sinabi na ikinalulugod kitang makilala. Tinamaan niya ang tigre sa bunganga habang dumadaloy ang kuryente sa sinulid ng kutsilyo niya na tumama sa bibig ng tigre. Hinatak niya ito na makikita ang dugo sa kutsilyo. At malakas na bumagsak ang tigre sa lupa. Sinabi pa niya hawak ang kutsilyo na winawasiwas niya na nakalimutan ko. Safety first. Dagdag pa niya na hindi ko dapat kalimutan na siguraduhin itong patay na lumiwanag ang kutsilyo niyang hawak. At lumipat ang eksena sa gusaling ito. Isang tao ang nagsasalita na makikita ang gintong pilak sa lamesa na mukhang ang kinikita mo ay pabuti ng pabuti araw-araw. Dagdag pa nito hawak ang kwentas na may tatlong pangil na palamuti na at saan mo nakuha ang isang napakahalagang bagay na gaya nito. Iniisip niya ang itim na tigre bilang isang regalo ng kalikasan. Na sinabi ni Ryo habang nakakrus ang kamay sa katawan na ito ay isang regalo ng kalikasan para sa akin. Malakas ito pero, nagawa ko itong tapusin agad. Anyway, kaya mo bang ayusin ang kuko ng tigre? Tumugon ito sa kanya na syempre. Dahil isa kang napakahalagang tao ng aming shop, 1% lang ang kukunin namin sa interes. At ilalagay namin ang presyong pinagbentahan sa iyong account. Sinabi niya na sana maalala mo na kailangan mong itago kung saan ko ito nakuha. Sinabi nito sa kanya na ang kredito ay parang buhay namin. Hinding-hindi namin ito isisiwalat kahit kapalit ng aming buhay. Anyway, may dahilan ba kung bakit hindi mo ito dinadala sa jewelry shop? May alitan ka ba sa kanila? Tumugon siya na hindi. Naisip ko lang na hindi ito sapat para ibenta doon. Na sinabi pa niya sa isip na ang may-ari ng jewelry store na yon ay malapit sa master, sayang ang interes, pero hindi ko pwedeng hayaang si master ang makinabang sa lahat ng bagay na nakuha ko sa sarili ko. Makikita ang bahay nila na sinabi pa niya na buwisit na master na yan. Lumaki na ako ng ganito, pero bakit hindi pa rin siya humihina? At pagkatapos nakatingin siya dito na sinabi na master, ano ang ginagawa mo?
Tumugon ito na hindi mo ba nakikita? Nakakainis ka kaya huwag mo akong kausapin, gago. Dagdag pa niya na dahil isa ako sa pinakamalakas na martial artist sa mundo. Magagawa ko ito. Kung ibang tao ang gumagawa nito at bigla mo silang kinausap, mawawala sila sa focus at magkakaroon ng panic attack. Sinabi niya na ang ginagawa niyang ito, pwede bang lagyan ng inner energy ang isang tigre? Buwisit, grabe siyang nabugbog. Sinabi pa ng kanyang master na anong hindi pwede. Kung gusto kong gawin, kaya ko itong gawin. Simple ko lang pinigil ang dugo at nilagyan ng kaunting lakas. Mukhang binugbog siya ng isang bagong tigre na dumating. Dagdag pa ng master niya habang naiisip ni Ryu ang tigre na may gawa nito na bakit ba lahat ng tao rito ay mahihina. Buwisit, kung gagaling siya, palalakasan ko siya para makipag-rematch. Na napasabi naman siya sa isip na tingin ko hindi na magiging posible ang rematch. At sinabi niya na pero natalo pa si Hayan ng isang buwisit na kagaya niyon. Dagdag pa niyang ibinubulong na lagi ba siyang ganito kaina? Napabuntong hininga siya na sinabi pa sa isip na kahit isang henyo na tulad ko ay natakot sa mahinang tigre na ito noong panahong yon. Ang cute-cute niya talaga noon. Tumayo ang kanyang master na sinabi sa kanya na ano ba yung weird na mukha mo? Busy ako, kaya kung may oras ka para gumawa ng ganyang mukha, linisin mo na lang ang sugat ni Hayan at tahiin mo. Natumugon siya na may pupuntahan ka ba? Pupunta ka ba para hulihin ang tigre na bumugbog kay Hayan? Bamaling ang kanyang master na sinabi niya na pribado kong buhay ito kaya huwag kang mag-alala tungkol dito. Palubog na ang araw na makikita ang bubong ng bahay nila, na mapapakinggan ang ungol ni Hayan. Binubuhusan pala niya ito ng alkohol sa sugat. Makikita ang mukha ni Hayan na umungol ng malakas sa hapdi. Sinuntok niya ito sa ulo na sinabi niya na tumahimik ka. Mahina kang tigre. Napahinga na lang ang kanyang master at sinabi na pamapalo sa mahinang tigre ha, mukhang lalo pang lumalala sa araw-araw ang ugali mo. Tumingin sa kanyang master na sinabi niya na hindi yan dapat sabihin kung ang alaga mo ay malubhang sugatan at lumalayo ka lang ng dalawang talampakan at nakahiga lang. Alam kong pribadong buhay mo yan, pero napakalinaw na kahit ayaw kong makita, wala akong magagawa kundi makita. Pinapaikot ang bote ng alak na pumikit na sinabi na nakahilata lang ha. Ang master mo ay nag-iisip at nag-aaral kung paano kontrolin ang inner energy ng tigre ngayon mismo. Dagdag pa ng kanyang master habang tatahiin ang sugat ni Hayan na kapag natapos ko lang itong pag-iisip. Saka lang si Hayan magiging pinakamalakas na tigre sa buong mundo. Pero ikaw tanga, ang nakikita mo lang ay nasa labas at hindi mo tinitingnan ang nasa loob. Ang mga kabataan ngayon, hindi na nag-iisip, nagsasalita na lang sila. Na sinabi naman niya sa isip na buwisit. Nagsisimula na naman siya, babalewalain ko na lang siya. At sinabi niya na sige, salamat sa magagandang salita. Itinaas ang kamay hawak ang karayom sinabi pa niya na tatahiin ko ito bago siya magising, kaya pwede bang pakitahimik lang ng kaunti?
Makikita ang mukha ng kanyang master na nakatingin sa kanyang nagugulat sa nakikita. Tinahi niya ito gamit ang kasanayan na Baigay, Stitch Sibol. Napabangon ang kanyang master habang hindi inaalis ang tingin nito sa kanyang ginagawa. Nakangiti siya habang pinutol ang sinulid na nakakabit sa karayom. Lumapit ang kanyang master sa kanya na ibinaba ang ulong sinabi na gumanda na ang galaw ng kamay mo ha. Nagulat naman siya na napatingin sa kanyang master na napasabi na ano yun. Tumayo ng tuwid ito na sinabi sa kanya na teka muna. Kailan ka tumigil sa paggamit ng practitioner Biluedo at gumamit ng totoong isa? Naaalala ko na mabait pa kitang tinuruan kung paano gamitin ang maraming Biluedo ng sabay-sabay. Ang Biluedo ay espada ng kidlat na sandatang ginagamit niya. Nakatingala siyang sumagot na naalala mo bigla pagkatapos ng 3 taon? Ano ang meron? At anong kabaitan ang sinasabi mo? Wala naman akong nakita ni isa habang kasama kita. Tumawa ang kanyang master na nakatingin sa kanyang sinabi na nakakapagsalita ka na ng ganyan sakin. Mukhang namimiss mo na mapalo ka. May sakit ka ba na mamamatay ka kung hindi kita bubugbugin? Napasabi naman siya sa isip na yang tingin na yan. Yan ang tingin bago maglabas ng malakas na palo. Mabilis siyang tumayo na masayang sinabi na abay hindi. At gusto ko pa sanang magulat sa iyo tungkol sa progreso ko sa nakalipas na 3 taon, nung iniwan mo ako para magsanay mag-isa. Ngayon kaya ko nang kontrolin ang 6 ng sabay-sabay. Nagulat ang kanyang master na sinabi na 6. 6 pagkatapos ng 3 taon. Totoo ba yan? Tumugon siya na oo, totoo. Bakit? Na sinabi pa niya sa isip na itong matandang hayop, iniwan niya ako sa nakalipas na 3 taon at pinagkakitaan pa ako. May sasabihin ba siya tungkol sa progreso ko? Hinawakan siya sa balikat na sinabi sa kanya na sobrang kahanga-hanga. 6 na agad, congratulations, disipulo ko. Nag-iba ang muka ng kanyang master na sinabi sa kanya na pero, mukhang ang dami mong magagandang bagay na kinain para sa sarili mo. Kung wala yun, imposibleng makontrol mo ang aim na Biluedo, tama ba? Sinabi naman niya na well, iniisip ko na resulta ito ng pagsusumikap. Ibig kong sabihin, hindi naman mali na isipin na pinagpala ako ng Diyos dahil naging mabait at masipag ako. Dagdag pa niya sa kanyang isip na alam mo ba kung ano talaga ang pinaka nakatulong sa akin? Yung wild ginseng ba? Yung elixir na iniwan ng tatay ni Rin? O yung regalo na nakuha ko mula sa mga likas na mga kaibigan? Napakarami, hindi ko na alam kung alin. Ang tinutukoy niyang kaibigang likas ay ang mga material mula sa mga hayop tulad ng itim na tigre na yun. Malakas na tumawa ang kanyang master na sinabi niya na sige, fine.
Wala akong pakialam sa ginawa mo, pinapatawad na kita. Oo, tama, sapat na akong mapagbigay bilang master para batiin ang tagumpay ng aking alagad. Na napasabi naman siya sa isip na bakit siya ganyan kumilos. Nababaliw na ba siya? Hindi ko alam pero, hindi maganda ang pakiramdam ko. Sinabi pa sa kanya nito na napabagsak siya ng upo na ngayon. Tama na ang pagbati, sa wakas kaya mo nang kontrolin ang kalahati ng Biluedo. Ngayon pwede na tayong umusad sa mas mataas na antas. Muli na naman na napasabi siya sa isip na ano, nag-ensayo ako ng ganito katagal at intermediate progress lang pala ito. Sinabi ng kanyang master habang makikita ang talon na hayaan mong magpahinga si Hayan, at sumunod ka sa akin. Ang advanced na pag-unlad na ito ay magbibigay daan sa iyo na sakupin ang lahat ng kahinaan sa estilo ng sining ng Biluedo. At sa isang antas na mas mataas, matututunan mo kung paano mapagtagumpayan ang kahinaan ng Biluedo bilang isang maikling punyal. Magkaharap silang nakakros ang binti na sinabi ng kanyang master na kaya ngayon, kailangan mong magsanay ayon sa itinuro ko sa iyo at matutunan ang unang advanced technique ng Biluedo, na iintindihan mo. Sinabi naman niya na hindi mo naman talaga ibig sabihin yun, di ba? Dagdag pa niya habang tumawa. Na anong ganda ng biro mo, master? Tumatayo ito habang sinasabi na anong biro. At inunat ang paa na sinabi na kung gayon, mag-ingat ka. Disipulo kong mahal, na tinamaan siya ng sipa nito na ikinaungol niya ng sakit. Napatingin siya sa ibaba na may nagtatakang muka, na makikita siyang mahuhulog sa tubig mula sa itaas na sinigaw pa niya na tulong. At isang malakas na pagbagsak sa tubig ang nagawa na ang tubig ay nagtalsikan ng malakas. At lumipat ang eksena sa Miriam Alliance. Headquarter Chenyangru. Chenyangru, ibig sabihin ay pagkontrol sa mundo gamit ang kapayapaan. Isang lugar kung saan nananatili ang pinuno ng Miriam upang asikasuhin ang mga mahahalagang gawain. Parang walang mga bantay na nakatalaga, pero sa totoo ay may daan-daang nakatagong mga bantay sa loob. Ang lugar ay gawa rin mula sa espesyal na materyales na may resistensya sa apoy. Habang umiinom ng tsaa ang ama ni Irene, sinabi nito na ang mga estudyante sa Chienmo Academy ang tunay na kinabukasan ng ating Miriam Alliance. Kaya ang sinasabi ko ay, hindi na niya ito itinuloy at sinabi pa na Cheong Guanju. Kamusta ang taon na ito? Dapat ba akong maghintay ng isang malaking tagumpay? Tumugon ito na syempre, pinili na namin ang pinakamahuhusay na 40 kabataan at hinati sila sa apat. Blue Dragon, White Tiger, Hanmo, Jujak Group. Gumawa kami ng espesyal na pagsasanay para sa bawat grupo ngayong taon. Ang Blue Dragon Group ay ipapadala sa Madang Mountain, White Tiger Group sa Taesan, at Hanmo Group sa Hwasan. At ang Jujak Group ay ipapadala sa Yamesan. At dito na po nagtatapos ang ika-4 na pang kabanata.
Ika-41 Kabanata, sa pagpapatuloy. Nagkukumahog sa ibabaw ng tubig si Rio na sinasabi na tulong. Master Hanggal ka talaga. Ikaw na walang hiya ka. Nakalimutan mo ba kung ano ang nasa aking pulso? Papalubog na siya sa tubig na makikita ang kanyang kamay sa ibabaw na sinabi pa niya na walang hiya ka talaga. Pinigilan niya ang kanyang hininga na sinasabi sa isip na hayop na yon. Mamamatay tao, ano ba ang inaasahan niyang gawin ko gamit ang mga tanikala na ito? Dagdag pa niya na kung galit siya sa akin ng ganon, dapat tinali na lang niya ako sa poste at itinapon pababa. Tinatanggal niya ang mga tanikala sa kanyang kamay at binti, sinabi pa na mag-ensayo sa ilalim ng tubig. Kalokohan, sino sa mundo ang gagawa nun? Iniisip ba niya na mamamatay ako ng ganun kadali? Ibinagsak niya ang lahat ng tanikala sa ilalim na mabilis na pumaibabaw. At pagkatapos makarating sa ibabaw agad siyang huminga ng malalim. Umakyat siya sa tabi na bato-bato na nakayukong nakatungong nanginginig. Napahigi siya na may malalim na paghinga na sinasabi pa niya sa isip na buhay pa ako. Sa ngayon, pero ano ang gagawin ko ngayon na naiwan ko ang mga tanikala? Kung babalik ako ng ganito, at naaalala niya ang nangyari noong huli niyang tinanggal ang tanikala na nahuli siya ng kanyang master. Umupo siya at sinabi pa sa isip na buwisit. Kailangan kong kunin ulit ang mga tanikala na yon. At kung hindi ko gagawin ang pagsasanay na ito, kung hindi ko ito gagawin, na naiisip niya ang mangyayari sa kanya na sisigawan siya ng kanyang master at sisipain na sasabihin sa kanya na ha. Iyon na ba ang kaya mo? Iyon na ba ang kaya mong gawin hanggang sa menopause ka? Ikaw, gwapong makinang na kumikita ng pera na hayop ka. Na naiyak na lang siya sa ginawa ng kanyang master. Napahawak siya sa ulo sa pag-iisip noon na napasigaw pa na makikita mo, hayop kang master. At pagkatapos agad siyang tumalon muli sa tubig. 3 buwan makalipas, sa Miriam Alliance Headquarters, Chenyangro. Nakangiting sinabi ng ama ni Irene habang umiinom ng tsaa na ang mga estudyante ng Chienmo Academy ang tunay na kinabukasan ng ating Miriam Alliance. Kaya ang ibig kong sabihin ay, kamusta ang taon na ito? Dapat ba akong umasa ng maganda? Tumugon ito na syempre, pinili na namin ang pinakamahuhusay na 40 na bata at hinati sila sa 4 na grupo, Blue Dragon, White Tiger, Hanmo, Jujak. Gumawa kami ng espesyal na pagsasanay para sa bawat grupo ngayong taon. Ang Blue Dragon Group ay pupunta sa Madang Mountain, White Tiger Group sa Taesan, Hanmo Group sa Huasan, ang Jujak ay ipapadala sa Yamesan. Ang Jujak ay Vermilion Bird, Phoenix. Hawak ang scroll nito, sinabi pa na pagsasanayin namin sila sa isang ganap na naiibang antas. Sinubukan kong buuin ang mga grupo nang hindi masyadong malaki ang agwat ng grado. Binasa nito ang scroll na ayon sa nakasulat ay Blue Dragon Group, una, ikalima, ikasyam, 13, 17 hanggang 22.
White Tiger Group, ikalawa, ika-6, ika-10, ika-14, ika-23 hanggang 28. Hanmo Group, ikatlo, ikapito, ika-11, ika-15, ika-29 hanggang 34. Jujak Group, ikalawa, ikawalo, ika-12, ika-16, ika-35 hanggang 40. Na sinabing muli nito sa kanya na sa huling grado, academic, etiquette, at iba pa ay bibigyan ng 30% na marka. Dahil sila ang top 40 students, hindi naman talaga nagkakalayo ang kanilang martial arts skill. Pero may isang bagay pa rin akong ipinag-aalala, na sinabi sa kanya ng ama ni Irene na kahit hindi direktang sumasalamin ang grado sa kabuuang kakayahan nila, maaaring makaramdam pa rin ng pagkakababa ang mga estudyanteng nasa Vermilion Group o Jujak. Na tumugon ito na tama yon. Kaya habang pumipili kami ng group leader mula sa 9 Dragon, 7 Phoenix, iniisip naming ilagay ang first o second placer sa Vermilion Group. Napakunot ang noo ng ama ni Irene na nakatingin dito. Ang 9 Dragon 7 Phoenix, ito ang pangalan ng top 16 student sa Chienmu Academy. Ang dragon ay sumisimbolo sa lalaki at ang phoenix ay sumisimbolo sa babae. Sinabi pa nito sa ama ni Irene na pero naisip naming mas mainam na iwan na lang sila kung nasaan sila ngayon, dahil sa kanilang growth potential. At dalawang dragon at dalawang phoenix sa Vermilion Group ay lahat nasa ikalawang taon. Napahinga naman ang clan leader na nakatingin sa tasa ng tsaa. At sinabi nito na nasa ikalawang taon pa lang sila pero nauna na sila kaysa sa mga estudyanteng nasa ikatlo at ikaapat na taon para maging bahagi ng 9 Dragon 7 Phoenix. Tiyak na mayroon silang ganoong potensyal. At pagkatapos sinabi niya sa isip habang tumatawa na kung ang una at pangalawang pwesto ay nailagay sa Vermilion Group, si Yeren marahil ay babalik sa Yamesen. Dagdag pa niya sa isip na Yamesen. Matagal na rin mula nang huli nating makita ang Yamesen. Ano na kaya ang kalagayan ng lugar na yun ngayon? Makikita ang daan na ito sa kabundukan na sinabi pa ng kausap ng clan leader na at para sa training camp ng Vermilion Group, espesyal kung hiniling si Iron Ball Master Jinjo, kaya siguradong makakaasa tayo ng magagandang resulta. Tumawa ang clan master na sinabi na hindi ba isa si Master Jin sa pinakamalalakas na master sa buong bansa? Malapit na siyang magwalumpo, maayos pa ba ang kalagayan niya? Tumugon ito na ayon sa kanya, lalo daw siyang bumabata. Makikita ang mga naglalakad na tumugon ang clan master na kung si Master Jin nga, sigurado akong aalagaan niya ang mga estudyante ng mabuti at mahusay ang pagtuturo. Makikita ang talon kung saan isang matanda ang nakatingin dito, na may nagsasalita na sa wakas narating na natin ang talon. Magpahinga muna tayo bago ka mamatay. Sinabi naman nito na pasensya na sa abala ngayong napakainit na araw.
Tumawa ito habang pinaputok ang mga daliri sa kamay na sinabi sa matanda na kaya pa nating magpatuloy. Ganun ka na ba kapagod, Elder? Ibinagsak naman ng isa ang dalang bagahe nito na naiinis na sinabi na ano bang sinasabi mong magpatuloy pa? Kung gusto mong magpatuloy, ikaw ang magbuhat nito. Nakatingin sa kanila ang matanda habang nagtatalo ang mga ito na sinabi ng isa na ang bigat at masyadong mainit ang panahon. Wala nang ibang tao rito, tigilan mo na ang drama. Tumugon ang isa na napakamainitin naman ng ulo mo. Sinabi ng matanda sa kanila na oo, oo. Sige na, sapat na, pwede na kayong bumalik. At pwede nyo naman sanang sabihin lang ang daan. Pero sinamahan nyo pa ako. Nangulangot ito habang sinasabi na may kinukuha sa gilid ng loob ang damit na tanda, dahil wala nang ibang tao rito. Kung ganyan ka ka-thankful, ibigay mo na lang lahat ng laman ng bag mo sa amin. Na inilabas nito ang espada. Na sinabi pa ng isang kasama nito na sinasabi pa sa matanda na papatayin ka namin. Hindi, hindi yun sapat. Hoy, tanda, nakita ka naming lumabas mula sa jewelry shop. Ilabas mo lahat ng laman ng bulsa mo. Kung hindi papatayin ka namin. Napailing ng ulo ang matanda na huminga ng malalim na sinabi niya na oh hindi. Akala ko mababait kayong mga tao. Hawak ang supot sa isang kamay, sa kabila ay isang bilog na bagay at isang manipis na pabilog. Na sinabi sa kanila ng matanda na paanong nagawa niyo ito sa isang matandang katulad ko. Ibinagsak ang supot na sinabi ng matanda sa kanila na ang pera na nasa loob nito ay hindi sa akin, kaya hindi ko ito pwedeng ibigay sa inyo. Dagdag pa nito habang hawak ang bilog na manipis na bagay sa kanyang kamay at sa kabila ay ang bilog na bagay na pero mukhang wala na akong choice. Ngayon nga parang mas bumabata ako, kaya mas mabuti na mag-ingat kayo. Sumugod ang mga ito habang sinasabi na kung ibinigay mo lang sana yon sa amin, buhay ka pa sana, tanda. Sinigaw pa ng isa na mamatay ka tanda. Ibinato ng matanda ang hawak niyang bilog na bagay sa dalawa. Bigla na lang umangat ng malakas ang tubig sa likuran ng dalawa na ikinangiwi ng muka ng mga ito. Nasapul ang isa, habang hinarang namang ng manipis na pabilog na bagay ang atake ng isa sa kanya. Na napasabi pa sa isip ang matanda na ano, saan nanggaling ang talsik ng tubig na yon? Na makikita ang talsikan ng tubig na may kasamang mga bato, na tinamaan sa ulo ang isang ito ng mga lumilipad na bato. Habang ang espadang gamit niya ay nabitawan na lumilipad sa hangin. Na sinabi pa sa isip ng matanda na nako, may nagtatangka bang itulak ang mga yon sa halip na ako? Tinamaan din ang isa sa ulo ng bato na agad na ikinaputi ng mata nito habang ang espada nito ay nakapaloob sa sandatang gamit ng matanda na sinabi pa sa isip na hindi. Dahil nasa laban pa ako, hindi pa ako pwedeng mag-relax. Nagulat ang matanda na akala niyang ibinato sa kanya ang espada ng isa nitong kasama na napasabi na buwisit.
Iniwasan niya ito na napatingin sa gilid. Ngunit sa hindi niya inaasahan isang bato ang tumalisod sa kanya na ikinawala niya ng balanse. Malakas itong patamba sa isang nakaumpok na bato sa likuran niya. Malakas itong tumama na ikinaputi ng mata nito. At ang isa ay makikita namang hawak pa din ng espada na tila wala ng malay na itinulak ng tubig tatama sa matanda. Sumabog ang tubig at ang lalaki ay nasaksak ang matanda ng hawak niyang espada na dumagan sa kanya. At lumipas ang 10 minuto, na makikita na tila kristal ang tubig sa kinang. Nasa ilalim pala si Ryu na nagsasanay. Hawak ang kutsilyo na may tali, sinabi niya sa isip na ngayon nasanay na ako sa pag-eensayo na may mga posa sa ilalim ng tubig ng 30 minuto. Nahiniwa niya ang bato sa ilalim na sinabi pa niya sa isip na natapos ko na ang unang hakbang, kaya sa wakas kaya ko nang ihagis ang kutsilyo. Dagdag pa niya na pero, 3 buwan na ang lumipas at hindi ko pa rin kayang wasakin ng maayos ang batong yon. Pinagalaw niya ang kutsilyo na sinabi pa niya sa isip na hindi ko pa rin lubos na makontrol ang lakas ko sa ilalim ng tubig. Akala ko sapat na ang inner energy ko, pero dahil hindi ko pa rin madurog ang mga batong yon. Gaano pa ba karami ang kailangan ko para magawa yon? Na naiisip pa niya ang kanyang master na katabi ang tigre na sinabi sa kanya na ha? Bakit ka nagtatanong ng walang kwentang bagay? Ang hirap ba talagang maging isa sa kalikasan? Tigilan mo na ang paghanap ng mga shortcut para lang mapadali. Na napasabi naman siya sa isip na buwisit na master, hindi man lang ako maturuan ng maayos, sobrang walang silbi. Na naiinis pa niyang naiisip ito na sinabi sa kanya na nakahawak sa balbas na kung manatili ka sa ilalim ng tubig ng 10 taon at magkaroon ka ng hasang at palikpik gaya ng isda. Baka maintindihan mo na rin sa wakas. Na napasabi naman siya na ang tanga ko talaga na humingi pa ng payo sa kanya. Makikita ang mga bato na may drawing na mukha ng master niya na sinasabi na ang dali niyang linlangin dahil sobrang tanga niya. Tama, isa siyang bobo at walang silbi. Isang inutil na hindi man lang makalampas sa yugto na ito, napasigaw siya sa kanyang isip na buwisit ka master. Nagpalabas siya ng enerhiya hawak ang maliit na kutsilyo, sinabi niya sa isip na paano ko hinayaan to. Ilang beses ko pa ba kailangang magdusa sa kamay ng malupit na demonyong master na yon? Akala mo ba talaga gugugol ako ng 10 taon sa ilalim ng tubig? Para lang mag-ensayo, pinatigas niya ang postura sa ilalim ng tubig. At iminulat ang kanyang mata, na nagpalabas ng matinding enerhiya na lumiliwanag ito. Inunat ang katawan na sinabi niya sa isip na walang hiya ka. Mas, care, na itinapon niya ang maliit na kutsilyo sa unahan. At isang malakas na pag-angat ng tubig mula sa ilalim. Pagkalitaw niya mula sa ilalim agad siyang humawak sa bato na may malalim na paghinga. Hinawi ang buhok na tumatawang sinabi sa isip na magandang pagsasanay iyon.
Ang pag-iisip kong parusahan ng aking demonyong master ang nagdala sa akin upang maging isa sa tubig. Siyempre, posible lang yon dahil isa akong henyo. Biglang nagulat siya nang may napansin siya na napasabi na ano yon. Nakita niya ang tatlong taong nakahandusay sa lupang walang malay sa kabila ng ilog. At dito na po nagtatapos ang ika-41 kabanata.